Aso, and for today's video, bibisitahin natin dito yung mga tuta ni Sugar. Ayan, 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 ang mga kukulit na mga bulinggit. Ayan, ayan, ayan. Ang iingay. Oh, ba't ang ingay? Oh, oh, oh. Ayan, nagsusumbong. Oh, tinahol ba? Aba, aba, ang tapang, ha? Ayan, ayan, ayan. Ayan yung mga black carbonado. Oh. <laughs> Oh, sige, sige, magsumbong. Ano, anong sasabihin? Ayan, ayan, ayan. Oh. <laughs> Ayan yung mga batuta. Mga maliliit na batuta na ang iingay, ingay, ingay. At ito naman yung kanilang ina na si Sugar, kumakain ng kanyang lunch. Asa. Ayan, ayan, ayan. Yung mga makukulit na bulinggit. Oh, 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 siya. Ayan. Ayan, ayan. Akala mo ba naman pinagutuman? Asus, asus, asus. Ano ang gahod? Yan na yung gagahod sa inyo, ha? Ano, manugid? Oh, panugid, panugid. Anong yapal? Aw, aw, aw. Napangit. Oh, hinahanap kasi nila yung kanilang ina na si Sugar. Hulat kay gakaon pa ang inyo nga mother. Gusto ka mga piho kamo karon, ah. Ayan, boom. Dukit pangkusi gid ang mga, aw, aw, aw. Oh, sugid, panugid, panugid. Ayan. Hinahanap kasi nila yung kanilang ina na si Sugar. Baka gusto na nilang dumede. Ayan yung mga Belgian puppies. Asus, abaw, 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 abaw. Gahod, ah. Hulat. Kakaon pa, Sugar. Baw do ka mga piho. Ayan. Panugid.